Guys, papakita ko sa inyo si Idol Django. Iba na yung inaano niya. Literal na bato talaga yung binibenta niya, oh. Oh, nangangalakal na siya kaso bato. Kulang kung anong gagawin niya dyan eh. Tanungin natin kung anong gagawin niya dyan. Idol Django, anong gagawin mo dyan sa bato na yan?
Binibili ito doon sa kabila eh. Panambak.
Anong back?
Oo.
Ba't pa isa-isa lang eh? Bukas pa tayo matatapos niyan.
Wala, tumatalbog yung pala ko eh. Lalo na, may edad na ako. Hindi na maibaon.
Ano yung ba, ba ibon?
Yung ala-ala ba?
<laughs> Yung egglog?
Yung eggs.
<laughs> Yes, pisat na. Kami ngayon guys, oh. Naglolokohan. <laughs> Naglolokohan kami guys, oh.
Ah. Kailangan mapuno namin to kasi ang isang sako na benta namin nito ay gano'n ba yung offer sa atin? seventy?
seventy lang? Baba naman yan, boss. Paano ko pakakain yan?
Wala eh. Buti pa nga isang sako na ito, seventy. Yung dinagdag ko ito, thirty. thirty pesos pagkatapos. Ang daming kaltasan. Ang kaltasan, ang laki.
Ang laki. Magkano ba kaltasan natin ngayon?
Nasa ano na yan? Minsan parang dapat kasi ginawa na lang kaming libre kain. Huwag na lang pasweldo, libre kain na lang, pati pamilya. Siguro wala na kaming iisipin nun.
Okay, libre na lang. Home sim. Nakakaiyak talaga yun.
Ang hirap ng gano'n, no? thirty pesos tapos tumaas yung bilihin.
thirty-five pesos.
thirty pesos nga lang eh.
thirty-five.
Ay yung kaltas pa, yung tax mo pa.
Yung kaltas.
Ano eh, parang binalik din ng gobyerno sa kanila eh. Tapos, ano yan?
Nakakaiyak talaga.
Kukurapin lang. Parang nabusog lang sila eh. Pinalaki lang yung contribution.
Kausap, kausapin mo yung mga fans mo kung anong dapat gawin.
Alam niyo pa, kung ako sa inyo,
Ano? Pag nakika.
magtipid na lang kayo. Kaya sabihin niyo doon sa mga boss niyo, libre kain na lang kayo.
Mag ano na sila na mag-odong. Ay, odong. <laughs> Ulam? Odong yung tawag doon, diba?
Hindi ko alam yun eh.
Sabagay. Yung kahit mahirap siya guys, hindi niya alam yung odong. Oh.
Hindi siya kumakain nun.
Ano yung <laughs> utong?
Utong! Baka.
Utong o tutong?
Utong!
Ah, akala ko utong eh. Tutong pala. <laughs>
Para may lalagay sa ano to. Oh.
Mo guys, oh, kanina pa yan dyan. Hindi matapos-tapos.
Kanina pa kami.
No, nahuli na nga ni Boss. <laughs> Gusto wala magpahuli.
Nahuli na nga kami, pinabalik lang ako eh.
Babawi. <laughs> Babawi.
Wala eh.
Paano mo mapapala yan, no? Tumatalbog yung pala. Oo.
Oh.
Kung maghapon kami rito ng tanghali, kamay mo lang.
Ah.
Oo.
Isa-isa lang guys. Kasi mahirap. Baka makasuntok si ano, si Boss DJANGGO nyo. Ay.
Paano nyo nabubuo yan? Buti na. Ano kayo video? Yung pala, nakabidyo rin tayo.
Video rin pala sa C C T V. Uy. Yum, yum.
Ang tagal namin hindi nag-vlog, guys. Nahuli kasi kami, nasa duyan.
Mm.
Nakaduyan ako. Akala namin, kung sino lang, yung pala, boss na.
<laughs>
Hirap yan mahuli. Ay!
Oh. Injury po.
Ayun.
Oh.
Tapos may injury ka pa.
Saan yung ano mo dyan? Yung tapilok?
Doon,
<laughs> Tapi, napatikol. <laughs> Napatikol si Boss DJANGGO.
sakit mapatikol. Nagulat sa akin, ang sabi niya, napatikol.
<laughs>
Yung pala, napakulit.
Napatikol.
Napakalukit.
Hmm, tingnan nyo kung gaano siya nahihirapan.
Ah, habang tumatanda ka, ang dami mong nararamdaman, tapos yung sweldo mo, dagdagan ng thirty pesos, tapos magdadagdag din sila ng, ng presyo sa bilihin. Parang,
Idol, magkano ka na pala ka na, idol? Ayun o, idol, oh.
sakit ng kamay ko eh.
Ay, ang sarap tignan ni Boss DJANGGO magpala, oh. Ang sarap makita nagtatrabaho si Boss DJANGGO. Ang sarap saktan.
Yan. Tataka na naman yung boss namin, ba't ang tagal namin dito?
Wala, inugot ako eh. Oh, wow. Saan mo na yung hollow blocks na yan? Lagyan mo sa sako.
Alam mo kaya parang madali kaya yung buo-buo.
Ay, pala may bobo pala eh. <laughs> Sana kasi katamaran kasi inuna eh. <laughs> Hindi utak eh. Kaya may bobo lang po pala dito, mga bobo. <laughs> Mga bobo talagang di puta.
Umalis ka na muna kasi naman dyan. Ano eh.
<laughs>
Nahihirapan na kami eh.
Nanonood nga sa atin eh. Basag ang cellphone. Hey guys.
Ha?
Kaya pa ba?
Tama na to.
Ganun yung mga binabayaran sa J B. Huh?
Ano yung binabayaran para umalis na?
Oras na. Ano masasabi mo sa mga fans mo?
Ay, paano gawin yung makapagtipid kayo. Tapos, siyempre, i-share nyo rin naman yung video ko. Huwag naman yung nood kayo ng nood.
Oo.
Tapos, share, follow, like.
Share. Like.
Hindi yung nood lang kayo ng nood. Di, nanonood na nga kayo, hindi pa kayo nagla-like. So, paano tayo sisikat niyan?
Kaya nga.
Putang ina naman, oh.